Guys, samahan niyo akong <clears throat> maglagay ng sticker ng aking sabon na Akita. Ito siya guys. Oh. Maglalagay ako ng sticker guys. So wala akong gagawin kundi mag-vlog. <laughs> Kasi dumating kasi siya galing Pilipinas. Wala pang sticker. Wala pa siyang ano, yung packaging niya. Nakabalot lang siya pero wala pang sticker. So ako na maglalagay. Ito yung aming paglalagay. <clears throat> Ito yung aming sticker. So samahan niyo ako guys. Alam nyo ba guys, ito lang talaga yung nakatanggal ng aking pikas dito sa mukha. Dati, ang dami kong ginagamit na mga sabon. Pero sabon, may toner, may mga cream na ano, hindi talaga siya naalis. So, nung nagsawa na ako sa kakaano guys, sa kakagamit ng mga iba't ibang sabon, hintuan ko siya. Sabi ko kasi every day off ko pupunta ng ano, Philippine store, hahanap ng mga Philippine product na ano. Ayaw ko kasing gumamit ng mga ibang ano guys, ibang sabon na hindi galing Pilipinas. Ayaw ko kasi baka mas lalo siyang lumala. So ang ginawa ko guys, hininto ko siya. Hininto ko muna, sabi ko hindi muna ako magsabon. Tapos sabi ko, magantay ako sa aming sabon na galing Pilipinas. I-try ko siya kung ano talaga yung kakalabasan ng aking mga ano, mga dark spot. So guys, pagdating ng ano, challenge ko to nandyan sa FB ko. Challenge ko from day 1 until <clears throat> day 14. Nung nag day 14 na siya guys, from day 1 pa lang na feel ko siya na smooth siya. Smooth. Pag gamitin mo to, pag ganun mo sa mukha mo, napaka-smooth siya guys. Smooth. Pagkatapos, ayun na. Inano ko na siya, eh, tawag niyan. Hanggang nag day 14 ako, doon na unti-unti na siyang, na ano, unti-unti nang nawawala yung aking pikas. Ito ngayon guys, hindi siya gaano makikita, no? Ano ba? Yun na yung itsura ng mukha ko ngayon. Dati talaga ang itim-itim niya guys. Parang ano, hindi mo maintindihan. Sobrang itim. Kasi nga siguro, di ba, pag medyo nagkakaedad ka na, lumalabas na yung mga dark, dark spots sa mukha mo. Tapos, yung mga foreign, ano ba yan, issue sa ating balat.
Yan na lumalabas pag nagkakaedad ka. Pimples. Meron din kaming pang-pimples, guys. Na ano, yung charcoal, bamboo charcoal. Meron siya. <clears throat> Ito siya, guys. Ito yung para sa pimples. Ito siya. Anti-aging din siya. Maganda din ito sa ano. Tapos, pero itong whitening talaga yung ginagamit ko, guys. Whitening talaga yung ginagamit ko sa mukha ko. Yun siya ang naka-remove sa aking, ano, sa aking melasma. Kaya nung ano, nagpadala ako dito sa Hong Kong para na din sa aking ano, para na din sa aking personal use. At saka yung iba kung may gusto, yung mga kaibigan ko na ano, nakikita nila yung ano ng mukha ko, bumibili din sila. Kaya ano na lang, extra extra na lang, extra income na lang, guys. Kaya kung sino dyan ang makakapanood sa aking ano, sa aking vlog, pwede din siyang ano, pwede din kayo mag-order through J&T. Magpaano kayo kung sa Pilipinas man kayo or sa abroad. PM nyo lang ako. I-PM nyo ang aking ano, i-PM nyo ang aking Facebook. Eroj Quintana. Kasi ano talaga siya, guys, nakakatulong talaga sa ano, nakakatulong talaga siya sa ano, may mga pikas. Pero hindi naman lahat ng ano, ng tao eh pare-pareha ang problema ng ano, balat, di ba? At saka hindi din tayo pare-pareha ng skin type. So, i-try nyo muna. Try muna kayo ng isa kung talaga bang suitable sa inyong ano, suitable sa inyong mga balat. Yun lang po, guys. Love you all. Mwah! Bye-bye.